Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas siyete. Maghatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Matagumpay na nasagip ang twenty-seven na kababaihang biktima ng trafficking in persons nito lamang September five, twenty twenty-five sa isang rescue operation na isinagawa ng pinagsamang puwersa ng Ministry of Social Services and Development Zamboanga Satellite Office, M S S D Tawi-Tawi Provincial Office, Municipal Interagency Committee Against Trafficking, Philippine Maritime, Philippine Coast Guard at National Bureau of Investigation sa Bongao, Tawi-Tawi. Ang detalye sa report ni Carmina Camid.
Sa pakikipagtulungan ng Ministry of Social Services and Development, Zamboanga Satellite Office, M S S D Tawi-Tawi Provincial Office, Municipal Interagency Committee Against Trafficking, Philippine Maritime, Philippine Coast Guard at National Bureau of Investigation sa Bongao, Tawi-Tawi, matagumpay na nasagip ang dalawampu't pitong mga kababaihang biktima ng trafficking in persons sa isang rescue operation noong September five, twenty twenty-five. Base sa impormasyon ng M S S D, ang mga biktima ay nagmula pa sa Metro Manila at ilang probinsya sa Luzon na nabiktima ng illegal recruiters. Siyam naman sa mga biktima ay patungo sana ng Thailand at Malaysia kung saan sila ay pinangakuan ng trabaho bilang customer service representatives at ang iba bilang entertainers. Nalaman din na ang kanilang mga dokumento ay peke. Tatlo sa illegal recruiters ay nahuli na rin ng otoridad. Tiniyak naman ni M S S D Minister Attorney Raisa Jajurie na handa ang M S S D na magbigay ng interbensyon para sa mga biktima ng trafficking in persons. Isasailalim din sa counseling ang mga biktima at tutulungan silang makabangon mula sa trauma dulot ng panlilinlang ng mga illegal recruiter. Palalakasin din ng M S S D ang koordinasyon sa iba't ibang ahensya at lokal na pamahalaan upang masugpo ang illegal recruitment at trafficking in persons kung saan ginagawang exit points ng mga sindikato ang mga island municipalities ng rehiyon. Bilang bahagi naman ng agarang suporta, nagpaabot ang M S S D ng food at non-food items, kabilang ang hygiene kits at libreng transportasyon papuntang Zamboanga para sa mga biktima upang makapaghain ng kanilang kaso. Ang mga biktima ay nasa pangangalaga na ng Department of Social Welfare and Development habang patuloy naman ang investigasyon ng mga nasabing ahensya kaugnay sa insidente. Carmina Camid, B I O News.
Umabot sa thirty-five na kasambahay at mga employer ang nakiisa sa isang pampublikong konsultasyon na inorganisa ng Ministry of Labor and Employment sa pamamagitan ng Bangsamoro Tripartite Wages and Productivity Board noong September six, twenty twenty-five sa Beachside Inn Hotel and Restaurant sa bayan ng Bongao.
Tampok sa naturang aktibidad ang pagpapaliwanag sa mga kalahok ng iba't ibang salik na nakakaapekto sa wage determination, kabilang na ang mga pinakabagong datos at impormasyon mula sa Philippine Statistics Authority, Ministry of Trade, Investments and Tourism at Bangsamoro Planning and Development Authority. Kabilang din sa programa ang talakayan ukol sa Wage Order Number B A R M D W zero one na nagsisilbing gabay sa pagtatalaga ng makatarungan at tamang pasahod para sa mga kasambahay sa Bangsamoro. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng serye ng mga pampublikong konsultasyon na isinasagawa sa iba't ibang lalawigan ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ngayong twenty twenty-five bilang paghahanda sa pagtatakda ng minimum na sahod para sa mga kasambahay sa rehiyon. Sa pagpapatuloy ng misyon nitong isulong ang pag-unlad at inobasyon, ipinagmamalaki ng Ministry of Science and Technology ng Bangsamoro Government ang mga kapansin-pansing tagumpay na naabot nito mula January hanggang August twenty twenty-five. Ang detalye sa report ni Farhana Cabalo.
Hindi maikakaila ang katangi-tanging tagumpay na ipinakita ng Ministry of Science and Technology nang ilabas nila ang kanilang accomplishment report mula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Ilan sa mga mahalagang nakamit ng M O S T ay ang Early Warning System o E W S Repair and Preventive Maintenance na nagkakahalaga ng seven hundred twenty thousand. Nariyan din ang operationalization of the Bangsamoro Weather Monitoring System na nagkakahalaga ng four hundred thirty-eight thousand pesos. Ibinida din ang mga fees na nakolekta para sa Bangsamoro Standards and Halal Testing Laboratories na umabot ng two hundred fifty-five thousand eight hundred thirty pesos at humigit isang milyong piso na total amount disbursed. Buong pagmamalaki ding ibinahagi ng M O S T ang siyam na M O A signing and stakeholders meeting upgrade para sa mga micro, small and medium enterprises. Samantala, ibinida din ang accomplishment para sa Scholarship Education at Science Grant. Nariyan nga ang eight hundred sixty-nine na base grantees, three hundred eighty-two base merit grantees, one hundred PACE grantees, at eleven bigas grantees. Umabot din sa humigit one hundred million pesos ang total amount disbursed. Para naman sa special projects, nasa two hundred M O As na ang pumirma para sa creative project. Nasa six hundred twenty-one naman ang suportado ng MACE o Mujahideen Mujahidat Assistance for Science Education Program of twenty twenty-four Supplemental Grantees. five hundred fifty-eight suportado ng MACE twenty twenty-four T D I F Grantees at one hundred forty-one MACE twenty twenty-five Supplemental Grantees at two hundred thirty-one MACE twenty twenty-five T D I F Grantees awarded. Samantala, nasa walo naman ang Phase one twenty twenty-four Supplemental Grantees, seventeen Phase two twenty twenty-four Supplemental Grantees, apat na Phase one twenty twenty-five Supplemental Grantees at pitong Phase two twenty twenty-five Supplemental Grantees. Sa pamumuno ni Member of the Parliament at Minister Baileng Mantawil, patuloy na pinatatatag ng M O S T ang kanilang mandato at manatiling tapat sa misyon na mag-ambag sa sustainable economic growth ng rehiyon ng B A R M M at bumuo ng isang kinabukasan kung saan ang agham, teknolohiya at inobasyon ang magiging pundasyon ng kapayapaan at kaunlaran. Farhana Cabalo, B I O News.
Matagumpay na isinagawa ng Bangsamoro Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang Drivers Academy sa Basilan, na layong isulong ang road safety awareness at responsible driving practices. Binigyang diin ng B L T F R B ang kahalagahan ng disiplina sa kalsada, pagsunod sa batas trapiko at tamang asal ng mga tsuper sa pakikitungo sa mga pasahero. Kabilang din sa mga tinalakay ang wastong pangangalaga sa mga sasakyan upang maiwasan ang aksidente at aberya sa biyahe. Ayon sa B L T F R B, ang Drivers Academy ay mahalagang hakbang upang higit pang mapalakas ang kampanya para sa mas ligtas at maayos na transportasyon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Tatlumput limang benepisyaryo ng Ministry of Social Services and Development sa ilalim ng programang Angat Bangsamoro Kabataan Tungo sa Kinabukasan o ABaKa at Unlad Pamilyang Bangsamoro ang nagdiwang ng Linggo ng Kabataan twenty twenty-five sa bayan ng Marantao noong September four. Layunin ng naturang aktibidad na mapalakas ang kaalaman ng mga beneficiaries ukol sa program at mabigyan sila ng kasiyahan. Bukod pa rito, hangarin din ng M S S D na mabigyan ng pagkakataon ang mga kabataan na mas mahubog at malinang pa ang kanilang kakayahan, mapalakas ang kanilang tiwala sa sarili at higit sa lahat, mapaigting pa ang kanilang papel bilang pag-asa ng Bangsamoro. Ang aktibidad ay binubuo ng iba't ibang team-building activities na nagpatibay sa samahan, kooperasyon at pakikipagkapwa-tao ng mga kabataan. Ang ABaKa ay programa ng M S S D na nagbibigay ng tulong pinansyal sa mga estudyanteng mula sa mahihirap na pamilya sa Bangsamoro. Samantala, ang Unlad Pamilyang Bangsamoro ay naglalayong tulungan ng mahihirap na pamilya sa Bangsamoro na umangat sa buhay sa pamamagitan ng iba't ibang tulong pinansyal at livelihood support.
Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa iilang bahagi ng bansa ang mga Mindanao. Ayon sa PAGASA, magdadala ito ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa bahagi ng Mindanao. Kaya pinag-iingat pa rin ang mga nasa low-lying areas sa posibleng maidulot na pagbaha at landslide naman sa mga nakatira malapit sa bundok. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong mga screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada alas siyete sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Ako po si Yana Sanday ng Bangsamoro Information Office, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.